Oras ng mandaragat at mandirigma.
Ang mga kasundaluhan ng Civil Military Operations Unit National Capital Region ay nagsagawa ng Youth Forum on the West Philippine Sea sa Technological University of the Philippines. Ito lamang dalawampu't walo ng Pebrero taong kasalukuyan.
Ang aktibidad na ito ay inisyatibo ni Lieutenant Andre S. Balde, Philippine Navy, ang Commanding Officer ng Civil Military Operations Unit, National Capital Region, bilang suporta sa misyon ng Philippine Navy at ng A F P Communication Plan Mulat sa pagpapalaganap ng adbokasiya sa West Philippine Sea. Naging tagapagsalita naman si Commander Lady Chatterley Sumbeling, ang Commandant ng Civil Military Operations School, Philippine Navy, at siyang nagsulat at kumanta ng W P S theme song na W P S Akin Ka. Siya ay nagbigay ng kanyang kaalaman, karanasan at kamalayan tungkol sa totoong nangyari sa West Philippine Sea. Nagbigay naman ng pahayag si Miss Isha Maritan, ang Public Relations Officer ng Youth Empowerment Society for the West Philippine Sea and Other Maritime Security Challenges o YES W P S, na naglalayong palakasin ang pagtutulungan at pagkakaisa ng mga kabataan at mga komunidad sa mga lugar na kanilang pinaglilingkuran. Ang nasabing aktibidad ay naglalayong itaas ang kamalayan tungkol sa kahalagahan ng ating bansa sa West Philippine Sea at mahalagang papel ng mga kabataan upang maproteksyonan at maipaalam ang karapatan, paglaban sa maling impormasyong nagaganap at maging aktibo na lumahok sa mga adbokasiya patungkol sa usaping pangkapayapaan sa West Philippine Sea. Samantala, namahagi naman ng lanyards, bookmarks, mugs, t-shirts, snacks at bottled waters na nagmula sa mga partner stakeholders kagaya ng Rotary Club of Makati Metro, Bread Talk Charity at Maynilad Water Services. Sa pagtatapos ng aktibidad, nagpaabot ng taos-pusong pasasalamat ang mga estudyante ng Technological University of the Philippines dahil sa matagumpay na aktibidad sa tulong ng Philippine Navy at ng mga partner stakeholders.
Mula dito sa Technological University of the Philippines, ako si Apprentice Seaman Rael Andrew Caasi nag-uulat para sa Oras ng Mandaragat at Mandirigma.
Oras ng mandaragat at mandirigma.